Ay! Wala na naman akong pa-dinner, mga katambahay. <laughs> Binigyan pa ako ng tadan! Bumili daw ako ng aking dinner.
Welcome to my vlog!
Ayan, so magandang hapon po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kapwa ko O F W slash domestic helper all around the world. Woohoo! Happy lang naman ako guys, slash katambahay. Kasi ngayong Sabado nga ay wala na naman akong pa-dinner si Ate Kunyang. So ayan, less pagod na naman. Ang kaso nga lang, gabi na sila uuwi kaya parang ganun din. Pero binigyan naman ako ng pan-dinner na! Tadaan! Ayan! <laughs> Iisipin ko pa kung anong bibilhin ko guys. Gusto kong bumili ng ano, juice at saka tinapay kasi sobrang parang nagkikrave ako dahil nga sa bago pa lang dito, so wala pang sahod. As in walang budget ba?
Ay, kawawa naman.
Nang hiram lang sa mga kakilala, sa mga kaibigan, kamag-anak para makasurvive ako ng isang buwan bago magsahod.
Kaya mo yan, ate girl.
Pero dahil sabi nga ni Amo, bumili ka ng pagkain mo. So, ayan, <laughs> ang pagkakataon nga naman, makakabili na ako ng juice at saka bread. So, ang sasarap kasi ng mga tinapay dito, mga katambahay. Kaya gusto ko talagang mak- makatikim ulit. Kaya naman sa sahuran, sisikapin ko talagang magtabi ng pang-extra kong pangmerienda para hindi ako inaabot ng gutom. Alam nyo guys, may kwento ako sa inyo. Ewan ko kung matatawa kayo o maa-amaze kayo. Ayan, so dahil wala nga akong tea time, tea time, yung merienda ba? So, wala nga din akong pambili. Ayun, kung minsan ito, kapag nagpe-prepare ako ng ano, pagkain ng aso. <laughs> Natatawa talaga ako. Yun, so ang pagkain kasi ng aso na, na dinner yon pag alas sais ng gabi, ay meron siyang meat. Steam yung karne, yung manok, karne ng manok. And then, steam din yung gulay. Minsan nilalahukan ng itlog. So, para matighaw yung gutom ko, as in, tumitikim talaga ako ng pagkain ni, do, ni nung alaga kong aso, guys. Eh, bakit? Eh, luto naman yun eh. Ang masama kung mismong dog food talagang kinakain ko. <laughs> Tighaw ang aking gutom, guys. Sa totoo lang. <laughs> Natatawa na lang ako sa aking sarili. Pero, yun, uh, ibang level of experience, diba? So tara mga kasambahay, samahan niyo akong mamili ng aking dinner! Let's go! Oops, wait, wait, wait! Dahil nga malapit ng mag six o'clock, kung kaya naman, kailangan ko munang i-prepare yung kakainin ng alaga kong aso bago ako bumili ng pan-dinner. Choo! Ayan po. So, ito po ang uh, vegetable ngayon ni Bailey. Ayan.
Pinakuluan ko po muna para lumambot siya. Para madali niyang manguya. O ayan, di ba? Ikaw ba naman? Hindi ka makiki-share nito, eh, naluto naman to. O, di ba? Ayan guys, o, antay na antay na siya. Gutom na siya. Wait! Ah, okay? Wait ah. Hi. Billy. Hi. Wait, wait. Ayan, tsaka mayroon din siyang chicken. So, yan. Imimix ko lang sila together and then, saka ako maglalagay ng kaunting dog food. So, kailangan ko siyang, ano, i-smash ng konti guys para hindi siya mahirapang kumain. Yan. Kailangan ko siyang tikman kung malambot na yung broccoli. Hmm, okay na. Hmm, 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 hmm. Okay. Guys, kailangan ko muna siyang dagdagan ng kaunting dog food. Yan. Konti lang. Wow! Uh, pagkatapos nitong kumain, sigurado diretso banyo na naman. Ay, diretso <laughs> pupo na naman. Mm-hmm. Okay, game. Wow! Very good. Wow! Ano ba yan? Bibili na sana ako. Nakita ko yung sunset. Oh, wow! Next naman. Bye-bye! Ayan, while waiting. Open for me. Up. Okay. You know. <laughs> Nice one, nice one. <laughs> Yeah. Tadaan! Eto na guys, nakabili na ako. O, diba? Yum, yum. Ay, minced pork na ilalahok ko sa gulay. Let's go!
Change plan, nag-order na lang po ako. <laughs>
Ayan guys, nakuha ko ng aking order. Let's check it out. Kailangang magmadali at gutom na si Inday. May nag-aantay pang alaga sa bahay. Go, go, go!
Dararara. Si Ate Kunyang. <laughs> Reward sa maghapong pagtatrabaho. Thank you, amo. Sabi ko sobra, sabi niya kulang pa. <laughs> Ah! Tada! Nanananan. Okay! <laughs> Eto na ang binili kong dinner ko for tonight. Wow! Next naman, yung mga hindi ko natitikman noon, natitikman ko na ngayon. Oh. <laughs> Yan. Thank you. Thank you, amo.
Ano, so paano ba yan mga kapangyaw? Let's eat! Mga katambahay, let's eat! Yay! Uh. Mmm! Yummy! Yummy! Mmm! Kain na! Bye-bye! Okay, so kung nagustuhan nyo po ang video na ito ay... Okay, so ayan, kakain na ako mga katambahay, mga ka-O F W, mga kakunyang. So ayan. Pero wait, bago ang lahat, di ba? Pag nagustuhan nyo po ang video na ito, nakarelate kayo, don't forget to subscribe and then like na rin, and then click the notification bell para naman updated kayo kapag may mga bago akong mga videos. So yun lang. Have a nice day. Bye!